Woo, thank you, Lord!
Thank you, Lord!
Paakyat.
Hindi mayaman, ngunit pusong
Delikado ko eh.
Para naging unggoy na.
dalisay.
Baka ma-out of balance ka pa oh.
Pag-ibig sa lupa'y kanyang alay.
Ba't bigla kayo napatigil dalawa? Baka kasi matumba, be.
Wow,
Sa
Nyari.
abante.
bawat binhi, may bagong buhay. Pag-asang lumago, kay
Oh.
Sampalok, sir.
gandang taglay.
Oh. Putang ina. Isa lang. Oh.
Sa araw, sa ulan,
Oh, baby.
Ito na, sir.
hindi lumihis.
Ma'am Rona, ngayon ka pa ba susuko? <laughs>
Yung kang ano,
Sipag at tiyaga, di niya iniiwas.
Sige na, antayin mo kami sa baba. <laughs> Banda sa tabi.
Hindi sa yaman, kundi
Ayoko tumingin.
Dito ko na lang, sir, tumingin sa dadaanan.
Oo nga eh.
malasakit.
Kunwari, mali eh.
Para hindi ka, ano eh.
Pag-ibig sa tao, sa lupa'y
Thank you, thank you, thank you.
Ito na, sir, safe na dito.
Uy, ang ganda rito.
Ginawa na ito ng Amerikano.
O Manawari,
Ito, ginawa to ng Amerikano.
Maganda ang daan, be.
hari ng tanim.
May ano, hawakan.
Oh.
Sa bawat
Tagal na nito.
Amerikano pag gumawa nito?
pangarap mo'y bituin.
Ang bakal nito, sir, ano ay sinaunang
My God,
Hindi sa pera, kundi sa puso. Ang tunay na yaman ay nasa loob mo.
sorry, papanoorin ko na lang sa video.
Sa bawat bayan, may punlang dala.
Kaya pala matataba to eh. Oh. Kaya pala hindi tinipid.
Gulay at pag-asang sagana.
Paano nila, paano nila nadala yung mga ano dito? Gamit.
Sa vlog mong kwento,
Nilakad yan po.
Inakyat lang.
inspirasyon bigay.
Nilakad, tapos sinakyat. Dito na rin nagalo. Mahirap yung ihahalo, ihahalo pa yun sa baba.
Tinutulungan mangarap at
<laughs> Paano pa pala sir?
Baka pagdating mo rito, tuyo na.
sumabay.
<laughs> Tuyo na yung ano.
Kahit payak, pangarap ay taas.
Lapit na po sa Malapit na, Ma'am Rona, one kilometer na lang.
Pag-asa at sipag, sa langit tumataas. Di sa material ang buhay kayaman, kundi sa pagbibigay ng pusong wagas.
Ano to? three thousand? Tingnan nyo naman oh. Eh. Nahihilo ako.
Ay na mahangin, be.
O
Ay na yung hangin.
Wala na.
Manawari, hari ng tanim.
Nalulula ako eh.
Sa bawat butil, pangarap mo'y bituin.
Ayun na.
Hindi sa pera, kundi sa puso.
Mamaya dito rin daan natin pagbaba.
Ang tunay na yaman ay nasa loob mo. Kaya tayo rin magtanim ng bait.
Sige na, diretso na pa oh.
Kabutihang ani sa atin babalik.
Ano, kaya mo?
Oo, dumiretso na kayo.
Manawari Vlogs, ikaw ay bituin.
Kasi naantala ako. Para sa vlogs, walang hiya.
Sa landas ng buhay, ikaw ay
Kaya nga dito ka tumingin sa taas.
Ni-imagine ko na lang ano to eh.
Nagapang na, B.
Huwag mo akong intindihin pa, huwag kang makulit.
Aya! Aya! <laughs> Andito ako!
Kaya. Para sa vlogs, huwag mo akong ano yun, Pao.
Hindi mayaman, ngunit pusong dalisay.
Para sa vlog daw to, B. Malapit na. Paano yung pagbaba?
Pag-ibig sa lupa'y kanyang alay.
Makikita mo. Makikita niya ang height.
Sa bawat binhi, may bagong buhay. Pag-asang lumago, kay gandang
Ay, wow!
Pao,
Ang ganda,
taglay.
bilis, Pao.
B! Wala na.
Sa araw, sa ulan, hindi lumilihis.
Pao, bilis, Pao.
Wala na pa, oh.
Sipag at tiyaga, di niya iniiwas.
Lupit mo nito, ha?
Hindi sa yaman, kundi sa malasakit.
Ayoko.
Tumingin ka na, hindi na
Pag-ibig sa tao, sa lupa'y sumisilip.
Mamaya makikita ko.
O Manawari, hari ng tanim. Sa bawat butil, pangarap mo'y bituin.
Holy.
Hindi sa pera, kundi sa puso.
Maganda Hala, ang ganda, B!
Ang tunay na yaman ay nasa loob mo.
Lagi, una ka na.
Ayoko.
Wag ka!
Makikita ko nga yan eh. Makikita ko na yan eh. Makikita ko rin yan mamaya.
Ano, sir?
Sa bawat bayan, may tanglang
Ako muna ha. Focus lang ako sa baba.
Sir, maganda, sir.
dala.
Ha? Hindi na, titingnan ko na lang din sa video.
Gulay at puno, pag-asang sagana.
Sige, sir. Ah. Shoot.
Sa vlog mong kwento, inspirasyon bigay.
Meron ba?
Tinuturuan kaming mangarap at sumabay.
Oh, ganda!
Kahit payak, pangarap ay taas.
Ah!
Pag-asa at sipag, sa langit tumataas.
Wow! Dito lang ako titingin sa baba.
Di sa material ang buhay kayaman, kundi sa pagbibigay ng pusong wagas.
Wow! Woo! Oh, thank God!
O Manawari, hari ng tanim.
Ganda!
Sa bawat butil, pangarap mo'y bituin. Hindi sa pera, kundi sa puso. Ang tunay na yaman ay nasa loob mo.
Kaya tayo rin magtanim ng bait.
Wow! Dito lang ako titingin sa baba.
Kabutihang ani sa atin babalik.
Wow! Woo!
Manawari Vlogs, ikaw ay bituin. Sa landas ng buhay, ikaw ang ningning.
Oh, thank God! Yeah! Abo! Ayan na! Sobrang mahangin dito, kaya...
Ito na yun? Ay, di pa.
Parang yung mga bang yun. Ito na yun.
Isang awitin ng inspirasyon at pagsisikap. Hindi mayaman, ngunit pusong dalisay. Pag-ibig sa lupa'y kanyang alay. Sa bawat binhi, may bagong buhay. Pag-asang lumago, kay gandang taglay. Sa araw, sa ulan, hindi lumilihis. Sipag at tiyaga, di niya iniiwas. Hindi sa yaman, kundi sa malasakit. Pag-ibig sa tao, sa lupa'y sumisilip. O Manawari, hari ng tanim. Sa bawat butil, pangarap.